Ang question ngayong araw ay, ano ang mga hakbang sa paghahanda sa pakikipagdebate? Ang pangangatwiran ay isang paraan ng pagpapahayag na layuning patunayan ang isang paniniwala o katotohanan at ipaintindi ito sa nakikinig o bumabasa. Ang taong nangangatwiran ay dapat may sapat na kaalaman tungkol sa kanyang paksa. Dapat din na ang kanyang mga paliwanag ay batay sa katotohanan para ito ay makahikayat ng maayos at hindi sapilitan. Ang pakikipagdebate ay isang paraan para maipakita ang galing sa pangangatwiran. Dito may dalawang grupo na nagtatalo tungkol sa isang napiling paksa. Isa ang pabor at isa ang tutol. Karaniwan ito ay ginagawa ng pasalita, pero pwede rin itong gawin ng pasulat. Alamin natin ang mga hakbang kung paano paghahandaan ang isang debate. Una, pangangalap ng datos. Ito ang paghahanap ng mga totoo at makabuluhang impormasyon na gagamitin sa pagbibigay katwiran. Kadalasan, kinukuha ito mula sa mga aklat, sanggunian, magasin at pahayagan na may bagong impormasyon. May dalawang karaniwang pinanggagalingan ng impormasyon. Una, ang sariling karanasan. At ikalawa, ang obserbasyon o sinabi ng mga eksperto sa paksa. Ang isang tao ay tinatawag na autoridad kung siya ay dalubhasa o kilala sa kaniyang larangan. Ikalawa, ang dagli. Ito ang maikling ayos ng mga inihandang paliwanag o katwiran. Sa madaling salita, parang pinaikling debate ito. May simula, gitna at wakas. Simula. Dito sinasabi kung ano ang paksa ng debate at kung bakit ito mahalaga ngayon. Ipinapaliwanag din dito ang kahulugan ng mga mahahalagang salita at ipinapakilala ang issue.
Katawan. Dito, inilalahad ang mga tanong o isyung kailangan sagutin. Bawat issue ay may mga patunay o dahilan na sumusuporta sa panig na pinaniniwalaan. At wakas. Dito, ibinubuod o pinagsasama-sama ang mga isyung natalakay at napatunayan. Ikatlo, pagtatanong. Mahalaga ang tanong sa debate. Bahagi ito ng palitan ng ideya. Heto ang ilang paalala kapag nagtatanong sa debate. Una, magtanong lamang ng mga tanong na ang sagot ay oo o hindi. Ikalawa, huwag payagang magtanong ang kalaban kung ikaw ay nagtatanong. Maaaksaya ang iyong oras ng pagtatanong. At ikatlo, kung lumalabag sa alituntunin ng pagtatanong ang isa sa kanila, dapat ipaalam sa tagapangasiwa ng pagdedebate. At ang pang-apat, panunuligsa. May panunuligsa o rebuttal din sa debate. Narito naman ang mga dapat tandaan sa panunuligsa. Una, ilahad ang mga mali sa katwiran ng kalaban. Ikalawa, ipaalam ang walang katotohanang sinabi ng kalaban. Pangatlo, ipaliwanag ang kahinaan ng katibayan ng kalaban. Pang-apat, ipaalam kung labas sa buod ang katwiran o katibayan ng kalaban. At panglima, magtapos sa pagbubuod ng sariling katwiran at katibayan. Tingnan natin ang ilang halimbawa ng mga senaryo na madalas mangyari sa debate. Una, sa pagtatanong. Sa gitna ng debate tungkol sa dapat bang ipagbawal ang junk food sa mga paaralan, nagsimula na ang bahagi ng pagtatanong. Ang tagapagtanong mula sa panig ng sang-ayon ay nagbigay lamang ng mga tanong na masasagot ng oo o hindi. Gaya ng, aminado ba kayo na may masamang epekto ang junk food sa kalusugan? Kapag sumagot ang kabilang panig, hindi sila pinapayagang magtanong pabalik. Mabilis ang daloy ng oras, kaya't sinisigurado ng moderator na sumusunod ang lahat sa tuntunin ng pagtatanong.
Ikalawang senaryo, paggamit ng dagli. Sa pagsisimula ng debate tungkol sa online learning ba ang mas mabisang paraan ng pag-aaral, unang tumayo ang unang tagapagsalita ng panig tutol. Binasa niya ang kanilang dagli na binubuo ng tatlong bahagi. Sa simula, ipinaliwanag niya ang paksa at kahulugan ng online learning. Sa katawan, inilahad niya ang tatlong pangunahing issue gaya ng kakulangan sa internet, distractions sa bahay, at mental health. Sa wakas, binigyang buod niya ang kanilang panig na hindi ito ang pinakamahusay para sa lahat. Malinaw ang daloy dahil sa paghahanda nila ng maayos na dagli. At ang ikatlong senaryo ay ang panunuligsa o rebuttal. Matapos magsalita ang ikalawang tagapagsalita ng panig sang-ayon tungkol sa pagbibigay ng libreng uniporme sa pampublikong paaralan, agad na tumugon ang tutol para sa panunuligsa. Sinabi nila na hindi sapat ang pondo ng pamahalaan at pinuna ang kawalan ng malinaw na pinanggagalingan ng budget sa kanilang argumento. Isa-isa nilang ipinakita kung saan mahina ang mga patunay ng kabilang panig at binigyang diin na mas mahalagang unahin ang learning materials kaysa uniporme. Tinapos nila ito sa pagbubuod ng sariling argumento.